Mga kapuso, fireworks-related injuries na record sa Western Visayas sa pagsugalaw sang bagong tuig. Si John Sala nakatutok.
Hindi na makakas sa tradisyon sa mga Pilipino ang paggamit sa palupok sa pagsugalaw sa bagong tuig. Butang nga kada tuig nagapangita sang pamaagi ang Department of Health kung paano mahaylo ang publiko sa paglikaw sa paggamit sini. Subong nga tuig, eighty-three ka mga fireworks-related injuries ang na-record sa Police Regional Office six. Nagapanguna probinsya sa Negros Occidental nga may ara sang twenty-six cases, twenty-four cases naman sa Iloilo Province, pulo sa Aklan, walo sa Iloilo City, sa Capiz naman may pito, lima sa Antique, sa probinsya sa Guimaras may duha ka kaso kag isa naman sa Bacolod City.
Hopefully, sir, hindi na mag, mag uh, magtaas ang number naton, tani hindi na magdugang, no? Uh, with the, with this trend nga naga daw naga nubo gid kita from the same time last year.
Duha naman ang nahalitan sang palupok kag gindala sa Doctor Rafael S. Tumbokon Memorial Hospital sa Kalibo, Aklan. Isa sa mga biktima ang dose anyos nga lalaki nga naagsikan sang palupok. Samtang sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod City, gindala ang apat ka nasamaran sang palupok kagabi tubtob kaina sang kaagahon. Magluwas ini sa una nga na-record nga nalukpan sang five star sa Bacolod City sang Biyernes. Sa datos sa Department of Health, six hundred sixty-eight cases pa lang ang ilang na-record, bangod halin lang ini sa mga Sentinel kag non-Sentinel hospitals. Mas manubo sang sixty-six percent ang mga kaso sa buong tuig kung ikumparar sa two hundred twenty-two cases sang nagligad nga tuig.
Continuously, sir, ang aton nga advocacy gid, and of course with our partnership, no, with the media, with you guys, nga kung diin kamo gid ya ang one, I think one of the uh, nami nga partner para ma-advocate gid kara kag para ma mapalapnaag ang advocacy ni D O H, which is ang iwas paputok.
Tubtob pa Enero four ang Code White Alert status sa mga ospital sa rehiyon bangod sa pagsaulog sang bagong tuig. Upod kay Romel Porquia, John Sala, One Western Visayas.